Magandang araw mga kapatid. Nais kong bigyan po ng pagkakataon yung humihingi po ng paliwanag sa ganitong pagkakataon. Ang ating pong pinakapaksa po ngayon, si Kristo ang namamagitan sa Diyos. Kung may sarili kang katwiran, dapat ang ipaliwanag mo yung katwiran na mula kay Kristo. Yung iyong ipapangaral at ang iyong sinasabi mula kay Kristo. Ganito po ang sinasabi ng kasulatan. Basahin natin sa Kawikaan 26 verse 4. Huwag mong sagutin ang hangal kung nakikipag-usap siya sa iyo ng kahangalan at baka matulad ka rin sa kanya. May ganitong mga salita ang Diyos na kung saan ay huwag daw pumatol. Ano? Huwag patulan ang isang hangal. Kasi kapag pinatulan mo ang isang hangal, magiging katulad ka rin niya. Bagamat kung itutuloy natin ang talatang ito sa verse 5, ngunit kung minsan kailangan sagutin din siya para malaman niya na hindi siya marunong tulad ng kanyang inaakala. Ibig sabihin po na kung saan ay huwag nating isipin na tayo napakarunong na. Ang importante dito sa ating pag-aaral, ano po, sa iyong sasabihin, sa iyong babalangkasin, sa iyong ipapaliwanag o ibabahagi, mula sa salita ng Diyos ay hindi magmumula sa iyong sarili upang hindi maging hangal ang kalalabasan ng iyong sinasabi. Bagamat ito ay isang bagay na nais kong iparating dito sa bawat komento, ano ho, at ito yung ating ililinaw sa darating na live ngayong araw na ito, no ho. So bibigyan po natin ng pagkakataon siya na mabigyan. At iintayin ko po pagdating po ng ganitong pag-aaral. Mamaya-maya po, pagkalipas po ng isang oras, pagkatapos natin ito maipost, ay ito ay tatalakayin natin. Mula po ito ay sasagutin natin sa isang nagkomento, no? Ang sinasabi niya, kaya hinahamon kita sa live discussion bukas. O ngayon po yon, hinahamon niya ako. Ibig sabihin, pag sinabing discussion, hindi ididibate, no? I-discuss kung ano yung tama, kung ano yung hindi dapat gawin sa paraan ni Kristo. Kasi po, ang patungkol po dito sa aming pag-uusapan ay patungkol po sa Sabat. Bagamat ito ay may nagsasabi na hindi daw kailangan ng Sabat, at ito ang aming pag-aaralan ngayon. Yung Sabat para sa iyo Iyan ay, ano ba yan? Sinasabi mo ayan ay para lang sa mga Hudyo. Utos yan ng Diyos sa anak ni Israel. Bakit mo ina-apply sa mga Hentil o Kristiyano o Body of Christ na kautusan ni Kristo? So titingnan natin, ito bang Sabat na itinuturo ni Kristo, ano ba ito? At ito yung ililinaw natin sa live. Kaya nga po, naghahamon po siya. At ganito po ang ating gagawin dito sa ating bibigyan po ng talakayan. Ano ho? Hindi po ito debate. Magpapaliwanag po siya base sa kanyang pagkaunawa doon sa sinasabing Sabat. Ba, dapat nakabase tayo kay Kristo, sa aral ni Kristo. Kaya po ang magiging topic natin maya-maya, si Kristo ang namamagitan sa Diyos. Sa bawat sasabihin mo, sa bawat ipapaliwanag mo, nasa sinasabi ni Kristo. Kaya ganito po yon, para maging malinaw, bibigyan po natin siya ng pagkakataon na makapagpaliwanag sa loob ng 5 minuto. Sabihin niya yung kanyang adhikain, ano, o yung kanyang nalalaman patungkol sa Sabat. Ito ba ay hindi na kailangan i-apply sa panahon ng Kristiyano? Ipaliwanag niya yun. At ako rin po, ipapaliwanag ko rin sa pamagitan ni Kristo, ano ba yung dapat gawin sa panahon ng Sabat. So itong bagay nito, magpapaliwanag po siya sa loob ng 5 minuto. After makapagpaliwanag siya ng 5 minuto, ay susugod na naman po ako para ipaliwanag ko rin po sa loob ng 5 minuto yung patungkol sa Sabat na itinuturo naman ni Kristo. Ngayon, at magpapatuloy ito pagkatapos po ng paliwanagan ng 5 minuto, ibabalik uli natin sa kanya. So ito ay tatlong setup na tagle-5 minuto. So 5 minuto siya sa unang kanyang pagpapaliwanag, at sa loob ng 5 minuto natapos niya yon, magpapaliwanag din po ako patungkol din sa sinasabi ni Kristo yung patungkol sa Sabat. Hanggang sa matapos niya ang una, ikalawa at ikatlong pagsalaysay patungkol sa Sabat. Kung ito ba'y katuruan ni Kristo o hindi. Maaari sa kanya ang mangyayari ay hindi na kailangan ang Sabat na itinuturo ni Kristo. At dito, ano naman sinasabi sa panig natin, ano naman ang sinasabi ni Kristo patungkol sa Sabat? So yan po ang ating gagawin maya-maya. Sa kaibigan, sana makapasok ka sa ating live session. Hindi ito debate kundi magpaliwanag ka patungkol sa Sabat at magpapaliwanag din ako patungkol sa Sabat. Basta importante yung aral at turo sa pamagitan ni Kristo, sapagkat si Kristo ang namamagitan sa Diyos. Kaya hihintayin kita maya-maya. Hintayin natin ng isang oras bago tayo mag-live. So salamat sa iyo kaibigan. Sana Ikaw ay umattend at inaanyayahan kita na ating bigyan ito ng paliwanag, hindi sa paraang debate. So salamat sa iyo kaibigan, pagpalain ka at magkaroon tayo ng pag-uusap sa bagay niyan para matapos na po kung ano yung paliwanag ninyo patungkol sa Sabat at ipapaliwanag din po ni Kristo ang tungkol sa Sabat. Magandang araw muli sa inyo lahat.